Ito, baka tumama rito. Ah, papasok sa loob.
Oo.
Tas
Che! <laughs> Che! Yun oh. Oy, Makmak! <laughs> Che! Che! Tara, pasok tayo. Kay Ma'am Chi tayo, kay Ma'am Chi. Dapat si boss eh. O sige, punta ako kay Ma'am Chi muna. Isa-isa yung pasok ng sasakyan. Saka walang maayos na parking po kasi rito. Inaasikaso na lang po ng mga antigo ng Maynila dito sa 456. Kagawad! <laughs> Si Kagawad. Medyo kadulu-duluhan po kasi ito eh. Ayan, dagat na yung sa may kabila. Ang Baseco. Yun oh. Ayan, so hindi pa yata bababa sila Ma'am Chi Atienza. Tignan natin. TK, TK, tawag ka, TK. Bag. Ah, magkasabay pala rito sa sasakyan. Ay, Ate Jeng. <laughs> Nagulat ka.
Ano, Ma'am Jeng?
And so, stay put lang muna tayo rito. Kasama nga pala natin si Harold. Ayan, oh. Ang boss natin.
Busabo.
<laughs> Boss ah, boss. Wala si Ate Rio pa.
<laughs> Sabi si Rachel.
<laughs> Wala pa.
Sabi kanina isa pa, baka nasa loob eh. Ayan yung Rio. Sabi ko, bigla pa susunod, sabi niya kanina eh.
Habol. <laughs>
Natanong niya sa magbubuk eh. Sabi ko, covered court. <laughs> Sa barangay, maglalakad talaga siya. <laughs>
Init.
<laughs> Sabi ni Ate Rio, ay, init. Sabi ko na ba, yung iba rito. Alas 5 pa pala yung iba rito eh.
Ganda naman ng damit ni Ate Jeng. Batang Maynila sa likod.
Ang laki ah, malaki na.
Yung payong te.
Di ba driver ko nila?
Oo, Kuya Nilo.
Nasa dagat pa tayo.
Nakakaitim ko pare.
Palingan nila sa akin eh.
Morning, boss.
Morning, boss.
Morning, boss. Pa-picture muna, boss.
Morning, bye.
Sir, sir.
Okay.
Hi.
Thank you.
Okay, thank you, sir.
Halika, salud tayo.
Boss.
Hi,
Morning. Pare. Morning.
Roll, roll.
At mamaya mga boss, wala pong tatayo, walang aalis sa inyong mga pwesto para mas maayos
Kaya ko makabala.
Ang ating pong paglabas at sa mga pagkakataon po ito, mga minamahal ko pong nanay at tatay, kasama na po natin ang tambalan na magbibigay ng gloria at liwanag sa ating lungsod. Palakpakan po natin, Vice Mayor Chi Atienza at Yorme Isko Moreno Domagoso.
Muli, mga nanay at tatay, kami na po natin, Vice Mayor Chi Atienza and Yorme Isko
Muli po, mga nanay at tatay ko, palakpakan po natin ang tambalang magbibigay ng gloria, ningning at liwanag sa ating lungsod. Palakpakan po ulit natin Vice Mayor Chi Atienza at Yorme Isko Moreno Domagoso.
At sa pagpapatuloy po ng ating programa, nais ko na po ipakilala sa inyo ang anak ng dating mahusay at magiting alkalde Lito Atienza. Siya po ay inubog ni Mayor Lito Atienza para sa Buhayin ang Maynila program. Nag-aral sa De La Salle University, Manila, may kurso Political Science, major in Governance. Ang kasalukuyang direktor ng Kababaihan ng Maynila, isang mahusay na artista at mamamahayag. Ang pinili ni Yorme na maging katuwang sa muling pagbalik ng Gloria ng Maynila. Ang bagong liwanag at bulaklak ng Maynila sa kanyang talino at ganda, sigurado mapapangiti ka, Vice Mayor Chi Atienza!
Magandang, magandang umaga po sa inyong lahat. Kamusta po kayo? Masayang masaya po ako na nandito ako muli sa Baseco. Mahal na mahal ko po ang Baseco. Bago ko pa inisip na tatakbo ako sa mundo ng politika, umiikot na po ako dito. Anyway, ako po si Chi Atienza, ang bunsong anak ng dating buting Mayor Lito Atienza. Ako rin po ang direktora ng Kababaihan ng Maynila, isang organisasyon na binuo ng aking mga magulang 40 years ago. Alam ko may mga miyembro dito ng Kababaihan ng Maynila. Hi! Alam niyo, nung maliit ako noon, kasunod ako ng aking mga magulang. Ako po yung mataba <laughs> na nandun sa likuran niya. Ngunit hindi ko aakalain ako pala magpapatuloy ng naumpisahan nila. Anyway, kagaya po ng aking kapatid na si Kuya Kim. Kilala niyo po si Kuya Kim? Tayo-tayo lang naman. Sino ang mas gwapo? Si Kuya Kim o si Kuya Ali? Huh? Si Ali. <laughs> Hindi ko po kayo isusumbong, huwag kayo mag-alala. <laughs> Kagaya ng aking kapatid na si Kuya Kim, ako rin po ay isang tao na sa telebisyon bilang isang broadcast journalist. Pero bago ako magpatuloy sa aking sasabihin ngayon, gusto ko muna magsabi ng salam alaikum sa ating mga kapatid na Muslim na nandito ngayon. Mahal na mahal ko po kayo. Anyway, kagaya nga po ng aking kapatid na si Kuya Kim, ako rin po ay nasa telebisyon bilang isang broadcast journalist. Ngunit sa totoo lang po, ang aking pangarap sa buhay ay maging isang misyonaryo. Ngunit hindi ko yun naisakatuparan, kaya ang pinangako ko sa Panginoon, kung saan akong karerang dadalhin, bibitbitin ko na lang ang puso ng misyonaryo doon. Kaya, nung ako po ay inatasan na umikot sa buong bansa para kunin Ang kwento ng ating mga kapatid na napag-iwanan sa laylayan ng lipunan. Sila po ay aking tinayuan at dinala ko po ang kanilang mensahe sa telebisyon, nagdadasal na sila po ay mapakinggan ng gobyerno. Ngunit alam niyo po, sa totoo lang, dahil ilang beses na po akong umikot dito sa Baseco, nakita ko na unang-una, alam ko, mahal kayo ng inyong chairwoman, Chairwoman Diana Espinosa, kaya swerte kayo. Ngunit, nakita ko rin, kahit ano pala ang iiyak natin, isang munting hiling mula sa gobyerno, kung hindi po sila nakikinig sa atin. Ika nga ni Yorme, nganga pa rin pala lahat tayo. Nakakalungkot minsan sa aking pag-ikot dito sa Baseco, marami akong nakikita na mga senior citizens na hirap na hirap pa rin sa buhay. Ang akin lang naman, sana pinakikinggan tayo ng gobyerno para sa ganon, wala na pong nahihirapan. But anyway, bago ko sabihin sa inyo kung ano ang aking mga tinayong advocacy at sektor ng ating lipunan, gusto ko munang malaman, ano po ang tawag nyo sa aking ama? Bulaklakin po ba? Mahilig siya sa bulaklaking damit, tama po ba? Alam nyo, may ugali po kasi ako na alam ng buong pamilya ko. Ako po ang bunso sa anim na magkakapatid. At alam ko nakilala nyo ng marami sa kanila. Si Kim, tumakbong konsehal dati at ginawang number 1 dito sa 5th District. Ang Kuya Ali ko rin. Ngunit alam po nilang lahat, pag ako ay tumayo sa isang bagay, kahit pa magkampi-kampihan ang buong pamilya ko sa akin, hindi po ako natitinag at tatayuan ko po kung ano ang tingin kong paniniwala ko. Eh nalaman ko kamakailan, pinagplanuhan po nila ako. Nalaman ko na gusto daw ipasuot sa akin ang floral polo shirt ng aking ama. Dahil sa nervyos ko na baka ipilit sa akin to, inunahan ko po sila. Kaya kinabukasan, may malaking bulaklak ang aking likuran. <laughs> Kita nyo? Kaya po makulay na bulaklak ang aking pinili dahil naniniwala po ako sa pagiging inklusibo. Sabi nga ng Panginoon, lahat tayo pantay-pantay sa Kanya. Ngunit kung meron man isang bagay na alam ko, hindi po patas ang panlaban ng lahat. Dahil mismo dito sa Baseco, marami pong sektor pa rin ang napag-iiwanan ng gobyerno. Kaya tinayuan ko po ang mga sektor na to at pinaglaban. Ang unang sektor na ito ay ang mga senior citizens. Taas ang kamay ng mga senior citizens ngayong umaga. Hindi ko naman alam na lahat pala kayo senior Sense. <laughs> Pagpasok ko dito, akala ko si tatay ay binata pa. Yan o, si Kagawad Ray, akala ko ba binata pa. At akala ko si nanay ay dalaginding pa. <laughs> Pero alam nyo, importante para sa akin na kayo ay inaalagaan at minamahal. Dahil alam ko, kung wala po kayong lahat, wala po kaming lahat dito ngayon. At noong panahon na kayo po ang malakas, kami ang mahina, kayo po ang nag-alaga sa amin. Kaya ngayon na kami naman ang malakas, kami naman dapat ang mag-alaga sa inyong lahat. Tinignan ko nung panahon ni Yorme kung pareho ba kami ng first love. At nakita ko, mahal na mahal po niya ang mga senior citizens. Tama po ba ako? Naramdaman niyo po ba ang pagmamahal ni Yorme? Tingin ko rin dahil minsan naka-wheelchair na, tumatayo at tumatalon at sumisigaw na, bumalik ka na. Biglang napatayo si tatay. <laughs> Pero naaalala niyo po ba nung panahon ni Yorme, kumakatok ang gatas na Ensure sa inyong mga bahay? Kaso nabalitaan po namin, wala na daw pong gatas na Ensure at ito ay naging stick-o. At pati nung kaarawan, kumakatok ang malaking cake. Naalala niyo po yun? Kaya ko sinabing malaki dahil nalaman ko po na naging cupcake na lang ang cake. At naaalala niyo ba na ang umpisa ng pagbibigay ng 500 na pensyon ay nagmula nung panahon ni Yorme? Kaya sabi ko, tama-tama, pareho tayong first love ang aking mga nanay at tatay. Ang pangalawang sektor na aking tinayuan ay ang ating mga kapatid na may kapansanan. Mahirap po na magkaroon ng kapansanan. Dahil ako po, hindi ko alam kung alam ninyo, ngunit kami po ay nag-ampon ng dalawang bata. Sanggol po sila nang kinuha namin, isang bulag at isa naman po may kondisyon na ADHD. Ngayon malaki na po sila at nakita ko, ang hirap po mabuhay ng may kapansanan, lalo na kung senior citizen. Kaya dapat sila ay tinatayuan at tinutulungan ng gobyerno. Tiningnan ko ang ginawa ni Yorme nung siya ay alkalde ng Maynila at nakita ko, mahal na mahal niya ang mga PWDs. Alam niyo po ba, aming mga nanay at tatay, dahil kay Yorme, nagkaroon ng Job Inclusivity Act. Ang ibig sabihin, maaari pong magtrabaho ang senior citizens at PWDs. Sabi ko, mahal mo ang senior citizen, mahal mo pa ang PWD. Swak! Ang pangatlong aking tinatayuan ay kung si Yorme ay batang Tondo, ako po ay batang Bukid. Alam niyo po ibig sabihin nun? Ang ibig sabihin nun ay lumaki po ako sa St. Andrew's Field. Alam niyo kung saan yun? Sa San Andres Bukid, <laughs> Tubong Singko po ako, tubong ikalimang distrito. Kaya kayo ang aking pamilya, kayo po ang aking bahay. Alam niyo po, noong mga panahon na yon, ako po ay maraming kaibigan ng mga mula sa Muslim community dahil marami po sa aming barangay galing po sa Muslim. I mean, Muslim po sila. Kaya tinanggap ko ang kultura ng mga Muslim, minahal ko sila at tinrato bilang pamilya. Tinayuan ko po ang kanilang kagandahan ng kultura. Tinignan ko ang ginawa ni Yorme nung siya ay alkalde ng Maynila at nakita ko, mahal na mahal niya po kayo. Alam ko dito sa Baseco, marami tayong mga kapatid, kababayan na Muslim. Alam niyo ba dahil kay Yorme, nagkaroon ng Islamic Cemetery at nagkaroon din ng Manila Muslim Affairs. Ngunit nalaman po namin kamakailan ito po ay sinara ng administrasyon ngayon. Nalungkot po kami. Ang inisip ko, iniisip siguro nila pag sinarado ang Manila Muslim Affairs, makakalimutan ng mga Muslim si Yorme. Tingin niyo po ba makakalimutan ng mga Muslim si Yorme? Tingin ko rin hindi. Kaya pag-upo po namin balang araw, ibabalik po namin ang Manila Muslim Affairs. Pag bumaba ako dito, makikita niyo ako. Nakikita niyo naman ako, di ba? Mahiyain ako eh, mas gusto ko katabi kayo. Ang panghuling aking tinayuan, pero bago yun, magkukwento muna ako. 25 years ago, nung ako po ay nagtatapos ng kolehiyo sa La Salle University, ang kurso ko pong kinuha ay Political Science Major in Governance. Noong mga panahon na yun, ang aking ama ay alkalde ng Maynila at sinabi niya sa akin, ikaw na ang magbabayad ng tuition fee mo. Mayor po siya noon. <laughs> Kaya buti na lang, na-discover po ako ng Star Circle sa ABS-CBN at ginawa po nila akong working student at artista. Kilala niyo ba si Heart Evangelista? Kabatch ko po yun. Si Heart Evangelista ay sikat, tama po ba ako? Si Chi Atienza, hindi po sumikat. <laughs> Pero okay lang. Dahil para sa akin, kaya ako dinala ng Panginoon doon para malaman ko ang kalagayan ng ating mga kapatid na parte ng LGBTQ+ community. Mahirap po minsan ang buhay para sa kanila dahil meron pong diskriminasyon pagdating sa oportunidad. Dahil doon, sila po ay aking tinayuan at minahal. Tinignan ko si Yorme at nakita ko, mahal niya ang mga LGBTQ+ community. Sabi ko, pareho tayo ng mga mahal. Pero hindi ko pala nasabi sa inyo, 25 years ago, nung ako po ay nag-aaral ng kolehiyo, kaya kailangan ko lang sabihin na 25, dahil akala niya yata ako ay 25 years old na. <laughs> Ako po ay 43 years old na. May tatlo na po akong anak at halos 20 taon na po akong may asawa. Hindi na po ako dalaga. <laughs> Dalaga ako, nanay! <laughs> <laughs> Anyway, nung nakita ko na pareho kami ni Yorme ng mahal, sabi ko, nahanap ko na yata ang soulmate ko sa public service. <laughs> Dahil doon, binigay ko po ang aking matamis na oo. Sabi ko, papayag akong maging katambal mo. Ngunit, kailangan mong sagutin ang tanong ko. Sa lahat ng pwede mong kinuhang vice-alkalde, ang dami pong may gusto, ang daming nag-a-apply. Tay, gusto mo ba maging vice-alkalde ni Yorme? Yes! Tingnan mo si tatay gusto nga eh. Lahat yata ng Manileño gusto <laughs> maging vice-alkalde ni Yorme. Pero dahil makulit po ako, sinabi ko, sagutin mo muna ang aking katanungan. Bakit ako? Ang sabi niya sa akin, dahil unang-una, kilala kita, bata ka pa lang. Nakapagtapos ka ng Political Science major in Governance. Maaari kang pumasok sa mundo ng politika, ngunit sa halip, ikaw ay naging boses ng mga kabataan. Totoo po yun. Kasi noong mga panahon na ako po'y nakapagtapos, pwede naman ako talaga pumasok sa mundo ng politika eh. Nakita ko ang mga nagawa ng aking ama at tinuruan po niya ako. Nakita ko ang tama, nakita ko rin yung mga pwede pa nating baguhin at pagandahin. Ngunit imbes na pumasok sa mundo ng politika, pinili ko pong maging isang misyonaryo. Kaya nga po ako balik ng balik dito sa Baseco, kahit wala pa akong posisyon, dahil alam ko, gusto kong maging kamay ng Panginoon dito sa inyong komunidad. At noong ako'y naging ina, pinaglaban ko rin po ang boses ng mga ina. At noong ako po ay naging broadcast journalist, sinigaw ko po ang dalangin ng mga Manileño na napag-iwanan sa laylayan ng lipunan. At dahil doon, sinabi ni Yorme, yan ang rason kung bakit ikaw ang pinili ko sa susunod na administrasyon na bilang katuwang ko. At dahil ako po ang direktora rin ng Kababaihan ng Maynila, naniniwala po ako. Lalo na sa pag-ikot ko dito sa Baseco. Minsan ang sakit sa aking puso na makita ang ating mga kababayan, mga senior citizens, na niluluto ang kanilang mga katawan sa ilalim ng init ng araw at sa ilalim ng ulan para lang matustusan ang pangangailangan ng kanyang mga pamilya. Ang paniniwala ko po doon, dapat sila ay minamahal at inaalagaan ng gobyerno at kahit kailanman hindi sila dapat sinasaktan. At ako rin naniniwala na yung ibang nawalan na ng pag-asa, dapat sila ay mabigyan muli ng pag-asa sa pamamagitan ng livelihood para sa bawat Manileño. At nung sinabi ni Yorme na susuportahan niya ang programang yon, ang sinigaw ko po sa kanya, Yorme, ipaglalaban kita hanggang sa dulo ng mundo dahil naniniwala ako na ikaw ang karapat-dapat na alkalde dito sa lungsod ng Maynila.
Alam niyo po, sa bawat ikot namin kasi minsan, hindi, araw-araw sa iba't ibang distrito, isa lang naman ang sinisigaw ng mga tao eh. Ano nga po ba yun? Bumalik na? Alam ko, kaakibat ng sigaw niyo na bumalik si Yorme, gusto niyo bumalik uli ang pagmamahal na naramdaman niyo noong panahon na siya ay alkalde ng Maynila. Gusto niyo maramdaman na kayo po ay napakikinggan at nakikita ng gobyerno. At alam ko, bilang nanay at tatay namin, gusto niyo rin mag-iwan ng isang mundo para sa inyong mga anak at mga apo na magiging mas maganda sa nakagisnan niyo. Huwag po kayong mag-alala. Babalik na po si Yorme Isko Moreno Domagoso. Ngunit, kung maaari lamang, sana isama niyo rin po si Chi Atienza. Alam niyo, ang trabaho ng Vice Alcalde ay maging presiding officer, maging ina ng konseho, gumawa ng mga batas, resolusyon, polisiya, programa na dapat angkop sa pangangailangan niyo. Dito sa pag-ikot ko sa Baseco, nakita ko ang mga hinaing niyo. Nakita ko rin na kailangan kayong marepresenta at maramdaman na mahal kayo ng Maynila. Kaya huwag kayong mag-alala dahil kayo po, lalo na ang aming mga mahal na senior citizens, ay aming magiging prioridad sa susunod na administrasyon. Kung narinig niyo po ang aking mga pinaglalaban, mga sektor ng lipunan na aking tinayuan kahit wala pa po akong posisyon, then ngayon alam niyo na rin po ang magiging puso ng konseho. Magkakaroon na ng boses ang ating mga kababayan na umiiyak ngayon dahil hindi po sila naririnig ng gobyernong ito. Kung tutulungan niyo po si Yorme at si Chi Atienza, sana isama niyo rin po ang aming mga konsehal dito sa aking likuran. Dahil kailangan isang grupo po kaming susulong ng pagbabago para bumalik ang mga programa minahal niyo noong panahon na si Yorme ay alkalde dito sa Maynila. Kung meron man akong kaya kong ipagmalaki sa aking sarili, alam ko, meron po akong malaking puso. Marunong akong makinig sa tao. Yung iba nga dito eh, nakatok ko na sa kanilang mga bahay at nakipagkwentuhan na ako at narinig ko na ang inyong mga hinaing. Kung pagsasama niyo si Yorme at si Chi Atienza balang araw, meron na kayong malaking puso, meron pa kayong maraming kamay na gagawa ng paraan para masolusyonan ang inyong mga pangangailangan dito sa lungsod ng Maynila. At walang kahit sino man ang maiiwan, lalo na ang aming mga mahal na lolo at lola.
Kailangan maghanap kayo ng vice alkalde na mabusisi. Dahil ang mga batas na gagawin ng konseho ay dapat angkop sa pangangailangan niyo. At makakaasa kayo, naririnig po namin kayo at nakita ko ang hirap na tinatamasa niyo. Gusto namin na matangos ang inyong mga ilong at mataas ang inyong mga noo at maipagmayabang sa ibang syudad na kayo ay tubong Manileño. Dahil yan po ang gusto namin na gagawin namin sa susunod na administrasyon. Sa bawat distrito, bawat lugar na aking inaalisan, ako po ay nag-iwan ng alaala. Ay, nanay. Ayoko po kasi na maalala niyo lang ay ang aking mukha. Akala niyo bata, pero tumatanda po yan. Pumapangit, nagbabago, at makakalimutan. Ngunit ang puso kahit kailanman hindi po nagbabago. Kaya pwede po bang yun ang ipauwi ko sa inyo ngayong umaga? Ay, gusto ko alam po ninyo na kung balang araw, masungkit po namin ng Team Yorme ang corona. Isama rin po natin ang aking isang isa pang ama na si Congressman Amado Bagatsing. Ang corona nito ay hindi po mapupunta sa aming ulo. Ang corona to ay mapupunta sa ulo niyo, sa ulo ng mga anak niyo, sa ulo ng mga apo niyo, at sa ulo ng susunod na henerasyon. Dahil yan po ang rason kung bakit kami nandito ngayon. Para sa inyo. At para sa kanila. Kaya, Manila, God first. Mahal na mahal na mahal po namin kayo.